Das passt schon.
Apay ania ti kasta nga ag-slice ti kua?
What?
Ah, umiiyak ka? Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Ah.
Ania ti kaskasta nga nang-slice dita?
Babasit, di ba?
Apay kasta ti ag-slice ti sibuyas?
Maliit, sabi mo naman. Tapos, meron tayong yung kauri ko, baby. Okay. Wir machen das jetzt. Das jetzt. <laughs> Anong gagawin natin? Ituro mo sa akin kasi hindi ko alam kung paano yan.
Ito, patatas na linuto sa tubig na may asin. Ipi-peel na natin yung skin. Kasi Gagawa tayo ng potato salad ng German.
Tapos?
Walang mayonnaise, walang itlog. Kasi alam ko yung mga ginagawa sa Pilipinas, eh, potato salad may mayonnaise at itlog.
mayonnaise Oo.
Ito, wala.
So, German na, ano, Recipe.
Oo, wala.
Das passt schon.
Apay ania ti kasta nga ag-slice ti kua? Ay, apo, ikuam lang neni, i-peel mo adi, ikasjay mo. Ammo nga ikkaten nga i-slice nga kasla nga ukisan.
<laughs>
Ania met, ania nga ti awanen a ti mabatin.
Das passt doch.
Du musst es nur so ab, so leicht.
Apo, pwede naman to. Wala namang diferensya pagka ano.
Ania. Isu gud nga linuto sa tubig para Madaling i-peel.
I-peel. Ah, ganun pala. O di sige, huwag ko nang gamitan ng ano. Ah, mas madali pala ano, pagka ano. Ay, nako.
Usarem aja kutsilyo, es geht halt besser. Na mas madali kung may kutsilyo.
Baka makutsilyuhan ko yung ano, baka.
Okay.
Ah. Malinis naman yung kamay ko.
Ngayon, i-slicein ko na.
Oh. Ah, sige.
Liitin ko. Ganon-ganon lang. <laughs>
Pagkatapos niyan?
Pagkatapos, itimpla.
Okay.
Ah, umiiyak ka? Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Ah, binasted ako. Hindi ako minahal ng ano, ng sibuyas.
Oh, kawawa ka naman.
Kawawa naman ako, ano.
Oo.
Okay lang to?
Ania ti kaskasta nga nang-slice dita?
Babasit, di ba?
Apay kasta ti ag-slice ti sibuyas?
Maliit, sabi mo naman. Oh, tama naman yan, maliit naman, oh.
Ano ba yan?
Oh.
Sige, basta sige, aramidem man. Ay, nako.
Paano ko i-slice ang sibuyas? Tama naman yan, oh. Oh. Oh.
Okay lang.
Okay lang, okay.
Pwede na yan. Sige.
Pwede na.
Das passt ja dann. Ah. <laughs> Igigisa ko muna itong ano sa oil, yung sibuyas.
Ayan.
Para hindi maano sa tiyan. Yung salad nila dito na potato salad, raw yung sibuyas. Pero si mama kasi hindi niya maano yung raw na sibuyas. Kaya oo, hindi kaya ng tiyan niya.
Hindi kaya ng tiyan, ano, baka sasama yung pakiramdam.
Oo. Kaya i-ano ko na lang. Luluto natin sa oil. Titimplahin ko na yung ano, yung ilalagay ko dito sa may potato.
Anong nakalagay dyan?
Panglasa. Yan.
Okay. Mga spices, ano?
Oh, spices.
Mm.
So, rurunawin ko sa hot water.
Mhm.
So, pwede. So, luto na yung ano. Ilagay na natin dito sa potato na na-slice. Ayan. Tapos, lagyan natin ng black pepper.
Mhm.
Asin. Lagyan natin ng apple vinegar.
Mhm.
2 kutsara. Ayan.
Mhm.
Tapos yung oil. Isang kutsara muna kasi mantik.
Mhm.
Und dann ilagay ko na yung mga spices.
Ayan, oh.
At ngayon, ihalo-halo ko na.
Yun lang, ano? Very simple.
Oo, tikman ko muna. Tapos tikman kung kulang ng asin, lagyan ng asin. Kung kulang yung ano, medyo lagyan ng tubig. Kailangan tansyahin din.
Tansyahin.
Oo.
Okay.
Yung pangtikim ko dito, hindi si Jen. Kasi hindi niya alam ang lasa, ang dapat na lasa ng ganito.
<laughs> Oo.
Yung marunong dito si Kanya.
Ah, sige.
Siya ang expert sa potato salad.
Okay.
Pero parang okay yung itsura, maganda.
Maganda? Hmm.
Eh, mama. <laughs> Kulang asin daw. Hello!
Action, action. Sa! <clears throat>
Nag-i-slice tayo ngayon. At i-prepare natin yung mga kailangan natin na vegetable, tsaka yung karne. May lamb ba? Ang Tagalog rin, lamb.
Lamp. Lamp.
Lamb.
Conejo. Ah, hindi.
Nine.
Hindi ko alam. Basta lamb.
Hindi ko niho. <laughs>
Tapos, meron tayong Yung kauri ko, Bayboy.
Chan.
Chan ng Bayboy. Ang gagawin natin ay, yan. Basta si Maria naman ang in charge sa...
Yun, may broccoli, may bell pepper, at may, ano tawag dito? Mushroom. At may mais pa tayo, pero yung mais nasa likod. Mamaya na yung mais.
Mamaya na. So let's do this, ha?
So, liitin-liitin lang natin yung slice kasi ilalagay natin ng maliit na pan at iluluto yan. <laughs>
Ano bang tawag nila dun? Parang ano?
Parang,
Raclette. Raclette yung tawag dito, raclette.
oo, dito raclette. May ano dito, parang may ano dito, parang lutuan sa gitna ng ano, lamesa.
Parang lutuan.
Sa taas yung karne, sa baba naman.
Samgyup. Lahat ang ano nila dun sa Pilipinas, samgyup. Samgyupsal.
Ah, ganun. Tapos sa baba may mga ano, may maliliit na pan na paglagyan ng mga ibang yung vegetable or
Parang ganun. Pero maliit lang. Cheese.
may cheese.
Pwedeng ilagyan mo rin ng tinapay.
Pwede ng lahat. Oh, may hindi mo
Pwedeng i-bake mo yung tinapay doon. Pwede. Hindi yung, siyempre, painitin.
<laughs> yung maliliit na pizza.
O, yung maliliit na pizza. O, parang gano'n.
Pero hindi kami gagawa ng maliliit na pizza, yung ano lang. So, kailangan i-ano ko ito.
So, let's do this.
Ano?
Pwedeng ako rin ang magsalita. Pwede?
Pwede.
Okay.
<laughs>
Ito yung ano natin, yung parang ano, yung parang marijuana ng ano, ng ano to? Basta, spices. Parang marijuana kasi yung ano, yung amoy niya. No? So, spices, ilagay natin dyan. May asin at may ano na dyan. May mga, ano bang tawag nila dun? Black pepper. I-mix-mix natin mga kaibigan. Ito, imamarinate natin yung, hindi naman sa imamarinate, parang i-ano lang natin. No? Ulitin natin mga kaibigan kasi nawalan tayo ng, anong tawag sa Speicherplatz?
Story?
Storage. <laughs> So, ayun mga kaibigan, no? Ganun lang, oh. Lagay natin dyan. Tapos, oh, ilinya-linya natin dito, oh.
Magsalita ka naman. Ang tahimik mo.
Nagko-concentrate ako kasi syempre kailangan medyo maganda rin yung itsura ng ano natin, decorative, oh.
<laughs>
Diba? Para ano, masarap pagka titignan at saka pagka inaano natin, ano ang tawag dun?
Titignan. Linuluto?
Linuluto natin, oo. Ganun lang naman. Ayun si Mrs. walang ginagawa kundi nagliligpit, ano? Ayan, ano.
Wala pang kumain pero nagliligpit na. <laughs>
Okay. At tayo naman mga kaibigan, ito po yung ating nai-prepare, no? Mga cheese, vegetables, ayan, meron tayong champignons, meron tayong mga karne, at ito yung lutuan natin.
Kabig-kabig.